So yung uh, framing natin dito, uh, forty centimeters yan mga kamasta yung distansya niyan. Ayan, metal paring to metal paring. So diretso lang siya, walang pahalang. Tsaka lang tayo maglalagay ng pahalang niyan, yung pabalagbag niya kapag ka abot na natin yung uh, pinaka eight feet niya mga kamasta, no? So yung latag natin pag ganon. So kukunin lang natin yung eight feet. So dito yung pinaka-sentro niya, papunta roon. So yung ten centimeters naman natin para dun sa may uh, cove ceiling natin, ilalagay na natin yan pag nakapaglatag na tayo ng uh, gypsum board niya. Uh, distansya naman nito, o kaya yung uh, lapad nito is uh, thirty-five centimeters. Tapos yung drop natin, eighteen centimeters po yan. Sa carrying channel, nakapaglagay na rin tayo. Na tayo nilagay dyan na hanger niya para mas maging matibay. Tapos yung distansya ng uh, carrying channel natin na yan, naka eighty centimeters tayo. Okay, nandito tayo sa resume project natin. So tuloy na natin yung kisame natin sa taas. Ayan, no, nakapagbubong na sila. So yan lang yung inaantay natin. At uh, patapos na sila. Kaya mag-start na rin kami. Ito yung unang araw ng uh, pagre-resume natin mga kamasta. So okay, uh, punta tayo sa loob mamaya. Ito yung tropa. Merienda muna sila. Ayan o, dito si Boss Manny oh. Ayan, shout out daw, daw sa mga <laughs> mga wala pang tato.
Yung mga wala pang tato, kayo.
<laughs>
Hindi ito masakit. Mas masakit pa yung inyo.
Ano, kailan lang yan?
Ah, ano kaya?
Kailan lang? Tagal na?
Ah, dalawang buwan na.
Dalawang buwan na. Ayan, si Boss Manny. Ayan, kapatid ni Mado. So, patapos na sila sa bubong. Pasok tayo para makita. Ayan o. Yung ilang uh, linggo tayong wala dito. Tapos na yung bakod. Nakapag-masilya uh, na sila. Pero tayo, ito yung mga uh, nilagyan natin dati. Ayan o. So, hindi pa natapos yung uh, pintura niya. Yung masilya niya. So, yan pa yung mga gagawin nila. So, at, at, at sa loob. Ayan, pasok tayo dito sa loob. Ayan, may mga tropa tayo dito. Ito yung nilagyan natin dati. Oh. So, inaantay na lang natin matapos to. Pero sa ngayon, hindi pa. Kasi syempre, magtatiles pa sila. So, uh, priority talaga yung bubong, spandrel. Ayan lang. Ayan, ayos na. So, ito yung P V C natin. Ito yung fluted na lang to. So, ganito yung gagawin din lang natin sa hallway sa taas. Okay tayo para makita. Ayan. <laughs> Shout out daw.
Shout out daw.
Saan?
Shout out sa mga kaibigan naming kwan dyan.
<laughs> O yun.
Installer.
Ayan yung mga tropa natin. Uh, di ba? So, nag- nag-start na rin sila dito mag-tiles. Ayan, wood accent. So, kami naman, eto.
Nakapag-resume na rin sa ceiling. So kanina lang to ginawa, tapos na yung framing niya. So may cove ceiling to, gaya nung nandun sa plano natin. Ayan o, okay na. So ang ginawa namin dito mga kamasta, gaya nung uh, pag uh, palalatag natin ng framing, walang pagkakaiba. Sa mga hindi pa ako nakapanood. So ang ginagawa namin dyan, ayan o, may tinatawag kaming double lock. Tapos uh, itong frame natin na to, ayan yung double lock mga kamasta, tingnan nyo. Ayan siya. So yan yung ginagawa namin. Instead of uh, maglagay ka ng wall angle dyan sa part na yan, pwede nyo na pong gamitin yung metal paring na lang para siya pa nabibili nyo. Hindi ka naman sa nagtitipid, but then may alternatibong pwedeng materyales naman na gagawin mo kung saan uh, makakatipid pa yung may-ari. At uh, at the same time, malakas pa rin. Yan lang naman ang kagandahan niyan. So hindi naman natin i-insist sa mga may ayaw na gumamit ng ganito. So kasi marami tayong mga feedback na kung saan nagtitipid ka lang. So hindi naman mga kamasta, no? So yung presyo naman ng um, uh, ng uh, wall angle, napakamura lang naman yan kung tutuusin. But then, eto, alternatibo lang to na pwede mong gamitin sa pag-i-install kung saan uh, masasabi mo na okay pala siya, maganda pala siya gamitin kasi matibay din siya. So yung uh, framing natin dito, uh, forty centimeters yan mga kamasta yung distansya niyan. Ayan, metal paring to metal paring. So diretso lang siya, walang pahalang. Tsaka lang tayo maglalagay ng pahalang niyan, yung pabalagbag niya kapag ka, uh, naabot na natin yung uh, pinaka eight feet niya mga kamasta, no? So yung latag natin pag ganon. So kukunin lang natin yung eight feet. So dito yung pinaka-sentro niya, papunta roon. So yung ten centimeters naman natin para dun sa may uh, cove ceiling natin, ilalagay na natin yan pag nakapaglatag na tayo ng uh, gypsum board niya mga kamasta. So yung uh, distansya naman nito o kaya yung uh, lapad nito is uh, thirty-five centimeters. Tapos yung drop natin eighteen centimeters po yan. Tapos uh, sa carrying channel, nakapaglagay na rin tayo. So uh, marami na tayong nilagay dyan na hanger niya para mas maging matibay. Tapos yung distansya ng uh, carrying channel natin na yan, naka eighty centimeters tayo. Yan. So ayan, magkakat na si Maring Nel, no? Hmm. So dito na yung gagawin nila ngayon. Wall angle kasi natapos na kami dito. Eto, maglalagay na lang kami ng uh, metal paring. So nakapaglagay na rin kami ng wall angle. So ayos na rin. So maya maya matatapos na yung uh, ibang part dito. But then uh, syempre, uh, para hindi naman uh, mahirapan yung uh, paggalaw ng mga tropa dito kaganyan. Nag, may nag-i-install ng uh, uh, tiles natin. So uh, syempre kung saan yung hindi nahihirapan yung bawat uh, manggagawa para hindi naman ma-delay kasi syempre kahit na kontrata o kaya naman arawan mga kamasta, iniisip din natin dyan yung hindi yung tayo lang yung uh, kumbaga sumisingit-singit, kundi lahat naman makakapagtrabaho. So yun ang importante dyan.
Ayan, no? So, natapos na rin nila yung spandrel. Ayan. So, wood accent din yung uh, napili ni Madam. So, ito na yun. So, bali, uh, kasama na sa kontrata nung paglalagay ng bubong at saka gutter. So, sila nang gumagawa niya. Bali, nakapagbigay din tayo ng quote dati dito, dati. Pero, eto, kasama na daw, nakapackage na daw kasi. Kaya, okay lang naman mga kamasta, no? Ayan. So, sila nang gumawa niya. Tapos yung railings niya, oh, tapos na, oh, diba? Uh, napakaganda rin ng design. So, one by one yan na gamit. Tapos, uh, eto, uh, two by three na tubular din. Tapos gumamit din sila ng uh, angle bar para may kapit yan. Yung presyo nito, hindi ako nagkakamali, nasa, nasa fifty-five to sixty-five basta wood accent mga kamasta, no? Yan yung uh, lineal meter na ito. So pagka bibili kayo ng mga ganito, meron uh, mas mura. So depende pa rin kung ano yung kapal na kukunin nyo. So meron tayong point four, meron din point five, pero kalimitan ang uh, ginagamit na ganito is uh, point four. Tingnan natin dito. Yung mga ginagawa ng tropa na. Yung railings niya, ayos na rin. Ang ganda ng railings niya. So maganda dito, dapat pintura na ito, duco. No? Duco finish para maganda. Yan yung mga welder. So eto, gagamitan natin to ng scaffolding para malatagan to ng high ceiling niya. So yan yung mga gagawin pa natin dito na susunod. Ayan, so ang haba na ito, six meters siya. six meters. Kagandahan niya yung gilid niya ito, meron na siyang para dun sa sa air vent natin. O kaya yung mga butas-butas na yan. Ayan, mga tropa natin, no. So ito pala yung gagamitin sa gate niya. Folded siya. Ayan. So ito, natapos na rin yung bakod, oh. Ayan, may gate na doon. So yung pintor na lang babalik dito pagkatapos ng tiles niya. Kaya maganda rin na umpisahan na rin nila.
Kaya ang kagandahan niya mga kamasta pagka may mga insulation. So, uh, napre-prevent niya yung init mga kamasta, no? So, yung uh, insulation foam na ginamit nila dito, yung doble. Ito yung bibili nyo kapag ayan, doble siya. Yung makintab na yan, dapat doble yan. Double coated yan. So, yan yung gagamitin nyo para uh, maganda. At the same time, meron din screen yan na one inch. Ito siya. Yan, one inch yung uh, butas. So, uh, eto, papatayuan na lang natin ng scaffolding to. Yan, gamitan natin papunta ron sa taas dito. Para masecure din natin. Kasi ito, lalatagan natin to. So, may design to na para dito. Abangan nyo yan mga kamasta. Ah, hindi ko muna ipapakita. So, okay. So, abangan natin to yung ibang update natin mga kamasta, no? Nandito na lang. Yan po ang lahat. God bless everyone. Bye.